Guys, good morning. Good morning mga guys, mga inday. Andito si Inday sa work. Siyempre, maglilinis muna ako. So, wala muna akong happenings ngayon guys. Wala muna akong tour. Wala akong travel. So, ang makikita nyo ngayon guys ay ang aking paglilinis. <laughs> Ang aking trabaho. Ito si Inday. Ito yung trabaho ni Inday guys. Naglilinis ng bahay. Pumapasok ako dito every other day. So, ito muna yung ipapakita ko sa inyo guys. Yung paglilinis ko kasi wala akong ma... Pang-update ko lang sa aking ano ba, bahay. Ito yung mga linilinis ko guys. Pinupunasan ko. Dito to sa, sa kusina sa work ko. Uh, ano yan? Cover ng cabinet yan. Pinto ng cabinet. Ayan. Sliding. Sliding. So, ayan. Kasi medyo marumi na. So, lilinisan ko. Ito muna yung ipakita ko sa inyo guys. Yung aking trabaho. Ito yung trabaho ni Inday. Siyempre, pag Inday, alam nyo naman ang work. Alam nyo naman ang work ng Inday. Pag Inday, trabahong bahay. <laughs> Wala nang iba yun. Yun na yun, trabahong bahay. So, ito. Trabaho muna si Inday guys. Ayan yung aking ano, ano, Cowboy Dallas player yan guys. Mga ano ni, ano yan ni Tatay Kano. Ayan o. So, ayan pa, dingding. Mga tiles naman yan guys. Ito pa. Ano lang naman yan, pupunasan ko lang ng ano yan na uh, water. Water lang kasi ayan magasgas. Ayaw ni Kano na magasgas yan, kaya water lang. Water. So ayan guys. Thank you so much for watching. Dito muna si Inday sa work. Salamat na marami. Huwag kayong magsawang sumuporta sa akin mga Inday. Kailangan natin ng pera mga Inday. <laughs> Thank you very much mga Inday. Ayan, nandito si Inday. So ayan guys, thank you. Bye-bye. God bless.